Oh, pre, lalaki dito.
Kaya nga eh. Baka.
Pag ito, akitin ko.
Ge.
Pag uugugin ko, pag kami nalaglag, sisingutin mo ha.
Oh, sige, sige, sige. Lahat na malalaglag.
Oo.
Sige, masunurin naman ako eh. Lahat na malalaglag, sisingutin ko. Sige, pre. Good luck, pre, ah. Ano, pre?
Oh my God!
Kuha ka na. Sige, ugugin mo na. Sige, mag-abang ako dito ah.
Bilis baka baba. Sarap-sarap rin pala. Tapos bagoong.
Opo. Hirap na.
Eh, wala akong Ay, talaga tinanim lang dyan.
Ano, pre?
Asim talaga nila. Asim? Ay, ang iba yung matamis na eh. Natikman ko na eh. Baka hindi. Eh, Mangga doon na, oh.
Ito.
Manguha.
Ang dami nga, pre.
Ito. Ano yan? Walang Joe. Puro dahon yun eh.
Ay, ayun yung nalaglag sa nayugyug.
Walang Joe.
<laughs>